Aling Bebang, Boyong, tara na. Umalis na tayo dito.
Manong Tanod, bitawan mo kami! Mang Tanod, tanggalin mo tong tali!
Kasalanan mo yan, lumalaban ka kasi.
Wala na kayong bahay, Maring Bebang. Umalis na kayo dito. <laughs> Maring Iska, nagmamakaawa ako sa'yo. Huwag mo na kaming palayasin. Hindi sana nangyari to kung nagbayad kayo ng utang mo sa tindahan. Wala kang puso, Aling Iska. Isa kang masamang tao. Ang nanay mo, Boyong, ang masama. Umuutang siya sa tindahan na walang pangbayad. Ano? Ako naman tuloy malulugi? Huwag mo naman kaming palayasin, Mare. Wala kaming mapupuntahan. Hindi na ako naawa sa inyo. Manong Tanod, dalhin niyo na si Boyong tsaka si Bebang doon sa may barangay.
Halina kayong dalawa.
Ayoko sumama sa inyo. <laughs> Mapapasakin na yung bahay kubo nila, Bebang. <laughs> Nahuli na si nanay pati si Kuya Boyong. Kawawa naman sila. <laughs> Si Princess, naiwan sa bahay. Nanay, wag na akong iwan. Huwag kang mag-alala, Princess, dahil huhulihin din kita. <laughs> Yari, ay nasaling Iska. Huwag mo akong takbuhan, Princess! Yahoo! Princess, huwag mo na akong pagurin! Magpahuli ka na! Ayaw ko pa, Aling Iska! Ipapabarangay niyo rin po ako! Lumayas ka na dito dahil ako na ang may-ari ng bahay kubo na to! Hindi po ako papayag dahil bahay ito yung Nanay Bebang, kaya hindi niya ako mapapalayas! Ay aba, nagmamatigas ka pa? Ako ang huhuli sa'yo! Umalis po kayo dito, Aling Iska! Ah! Ginagalit talaga ako nito ng princess. Binagsakan niya pa ako ng upuan. Ah. Kailangan ko na magtago! Nasaan ka na, princess? Magpakita ka na! Kahit anong gawin mo, mahuli pa rin kita! <laughs> Ayoko po, Aling Iska! Kung ako sa'yo, sumuko ka na! Lumabas ka na dyan para hindi na kita masaktan! Susuko lang po ako, pero may isang kondisyon. Papalayain niyo si nanay at si Kuya Boyong. Ano ako? Hello? Hindi pwede, no? Ipapakulong ko si Maring Bebang tsaka si Boyong. Hanggat hindi sila nagbabayad, hindi ko sila palalayain. Ako na lang po kunin niyo. Pambayad sa utang ni nanay. Pwede niyo po akong gawing bantay sa tindahan. Ay aba, maganda yung naisip mong princess. O sige, papayag na ako. Papalayain ko na si Maring Bebang at si Kuya Boyong mo at ikaw naman ang kapalit. Sige po, kunin niyo na po ako, Aling Iska. Lumabas ka na dyan para tatawagan ko na si Barangay Tanod nang palayain na si Maring Bebang at ang Kuya Boyong mo. Para maligtas ko si nanay, ako na lang pambayad sa tindahan.
Mauutakan ko si Prencess. Aling Iska, maawa na po kayo kay Nanay Bebang, pati kay Kuya Boyong. Huwag mo na po silang palayasin dito sa bahay kubo. Ano ako? Uto-uto? Sumama ka sa akin, Prencess! Umalis ka rin dito sa bahay na to! Aling Iska! Ang sama-sama nyo! Hindi kayo marunong sumunod sa usapan! <laughs> Lahat kayong tatlo, nahuli ko na! Kaya pagbayaran yung utang niyo sa akin! <laughs> Ba't po kayo, Aling Iska? Hindi kayo naawa sa pamilya namin! Kayo ang masama dahil hindi kayo nagbabayad ng utang sa akin! Tara na! Dadalhin na rin kita sa barangay! Ayoko po! Dito lang ako! Guys, masaya ba kayo? At nahuli ko na si Maring Bebang, Boyong at Prencess. Mag-comment lang kayo kung gusto nyo ng part six. Bye-bye!